Naggurumo. Sarap naman ito.
Ang chicken curry na nilaga sa gata at pampalasa ng curry ay isang nakabubusog at masarap na ulam na magugustuhan ng buong pamilya. Madaling gawin at lutuin sa isang kawali. Filipino-style chicken curry ang paborito kong comfort food sa lahat ng oras. Sa tuwing nasa menu, hindi ko maiwasang kainin ang timbang ko sa kanin. At iyon, aking mga kaibigan, ay nangangahulugang maraming. Ang nilagang manok na ito ay hindi lamang regular sa aming pag-ikot ng pagkain sa bahay, ngunit ito rin ay isa sa mga pagkaing madalas kong gawin para sa mga holiday at espesyal na okasyon. Madali itong gawin ngunit puno ng malalaking lasa. Nangangailangan lamang ito ng kaunting sangkap, niluluto sa isang kawali, at ginagawa sa loob ng wala pang isang oras. Ang perpektong ulam para sa pagpapakain ng maraming tao. Mga tips sa pagluluto. Ipan-fry ang patatas at carrots hanggang sa bahagyang brown para hindi malaglag kapag idinagdag sa nilagang. Gusto ko ring igisa saglit ang mga kampanilya dahil inilalabas nito ang natural na tamis nito. Ang recipe na ito ay nangangailangan ng bone-in na mga bahagi ng manok para sa mas matibay na lasa, ngunit gumagana rin ang walang buto, walang balat na karne ng dibdib o hita.
Naggurumo. Sarap naman. Ang sarap ay.
Para sa isang makinis at mag-atas na sarsa, huwag dalhin ito sa mabilis na pigsa at lutuin sa banayad na kumulo, baka ang gata ng niyog ay kumulo at maghiwalay.
Ay! Nahulog!
Kapag naidagdag na ang curry powder, bigyan ang sarsa ng ilang minuto upang mabagal ang pagluluto upang payagan ang mga pampalasa na maglabas ng kanilang mga lasa. Mas gusto ang isang mas makapal na pagkakapare-pareho. Pakuluan ng walang takip upang ang labis na likido ay sumangga at bumaba ang sarsa nang hindi naluluto ang karne at gulay. I missed my mom's chicken curry and one day I tried to cook and searched for the recipe of chicken curry in the net. I forgot the site, but I modified it to suit my taste and husband's taste because we are not really into spicy foods. Maganda rin ang recipe na ito para sa panlasa ng mga bata dahil hindi ganoon kalakas ang lasa. Dahil nagluluto ako para lamang sa akin at sa aking asawa, ang aking recipe ay pagkain lamang para sa 2 hanggang 3 tao. Ayusin lang ang mga portions, ingredients depende sa kung ilang servings ang gusto mong gawin. Mga sangkap: 2 dibdib ng manok na hiniwa sa mga bahagi ng paghahatid. Isang puting sibuyas na tinadtad. Isang malaking patatas na diced. Isang maliit na carrot na hiniwa. 1/4 na repolyo ay pinutol sa kalahati pulgada ang kapal. 1 tablespoon yellow curry powder, maaari mong dagdagan kung gusto mo ng maanghang.
Isang lata ng gata ng niyog, mga 1 1/2 tasa. Isang tasang sabaw ng manok. 2 hanggang 3 tablespoons calamansi juice. 1/4 brown sugar. 1 hanggang 2 kutsarang mantika. 1 teaspoon asin. Half a teaspoon ground pepper. Pamamaraan. 1. Mag-init ng mantika sa kaserol sa katamtamang init. 2. Igisa ang sibuyas hanggang transparent. 3. Ilagay ang manok hanggang sa matuyo ang katas. 4. Ilagay ang curry powder at haluin hanggang sa pantay na ipinamahagi sa manok. Pagkatapos ay ilagay ang gata ng niyog at ang sabaw. Hayaang kumulo sa loob ng 10 hanggang 15 minuto na hinahalo paminsan-minsan. 5. Ilagay ang calamansi juice, carrots, patatas at asukal. Haluing mabuti. Hayaang kumulo hanggang sa lumambot ang mga gulay mga 10 hanggang 15 minuto. 6. Ilagay ang repolyo at kumulo ng 5 minuto pa. Magdagdag ng asin at paminta. 7. Ihain kasama ng mainit na steamed rice. Kung nagustuhan nyo ang ating videos eh huwag mahihiyang mag-iwan ng komento sa ating comment section.
Luin ko.
Maari ko bang malaman kung taga saan lugar kayo para
Sa amin sa cellphone.
Sino?
masendokan ko kayo ng aking niluluto?
Yung pangalawa ni Carlo.
Paki-like and
Ayan ba yan? Yung mahabang
Kita
share na lang po para
buhok?
mo daan, ha?
lagi kayong updated sa ating mga videos.
Ganda nakawig.
Maraming
Saan tayo punta?
Ah, nakawig yun?
Hindi mo kami alis pa.
salamat po.